Bumubulusok talaga oh. Eh, nawala ng preno oh.
Sino? Ikaw ba?
Tayo.
Ha?
<laughs> Ang taas dito eh. Puro pababa lang to eh. Woo! Ganda! Mount Talubao! Grabe. Kung mahina ang preno mo, huwag kang pupunta dito. Sobrang taas nito. Oh.
Ganda.
Nag-video ka?
Oo.
Ay no, kitang-kita dito yung lawak ng ano, ng solar.
Saan ba?
Ang lawak.
Ay, oo nga, no, kita. Tinanggal mo na yung video.
Oh. Grabe. Yan dito nga, yung kanina sinasabi mo to.
Wala na. Tapos na tayo.
Nagbasa ba ta? Nakuha na mo.
Mm. Taas.
Dito yun, oh.
Ang taas.
Kaya nga, oh. Grabe.
<laughs> Ang taas. Pero hindi kita sa video, pero ang taas. So, taas, oo.
Ang taas nga, oh. Sob-sob nga tayo, oh.
Oo. Taas, oo.
Oh, taas niyan, mga best friend, oh.
Siya kataas. Ay, ang taas.
Ah, nakakatakot.
Mm.
Kaya huwag kayong pupunta dito kung kung mahina ang inyong preno. Oh, grabe. Hmm, grabe, oh. Palusong talaga.
Oo nga, no, ang taas para sa, sa, sa Mount ano, Mount, ano ba yun yung pinataas sa Batangas?
Mount Banoy.
Mount Banoy. Ganda rin yun.
Ngeng. <laughs> Geng geng.
Yun, oh. Overlook, overlooking yung Zambales.
Aray ko.
Pag nabitaw ko cellphone ko, laglag. <laughs>
Oh.
Sabihin ko, chamba.
Saan ba talaga? Bumubulusok talaga, oh. Eh, paano pag nawala ka ng preno nito?
Ayan, dito tayo sa baba.
Oh? Bangga mo na pag nawala ka ng preno. Tumba mo na dyan, oh. Parang electric bike na lang. Nakatama kasi ate, ah. Nakatulala. Grabe. Init ng disc brake nito. Disc pad. Disc brake.
Ayun, medyo mababa na. Yun, paktay, bitin. <laughs> Bitin. Yun, nakatipid tayo ng ano. Ay, puta. Eh, nawala ng preno.
Sino? Ikaw ba?
Tayo.
Ha?
Nawala no?
Hala?
Sa harap.
Ano yan? Ano nga?
Ayun oh, wala oh. Wala na, wala. Buti na lang. Nawalan, nawalan tayo ng preno sa harap, mga best friend.
Asan ang ano?
Paano kaya to? Oh, ayun oh. Ayaw kumagat oh. Sa likod lang. Ano nangyari dito? Ayaw oh. Ah, buti na lang naka ano na tayo. Nakababa na. Medyo mababa na to. Lah, paano to? Ano nangyari dito?
Pa-check mo lang sa talyer. Baka meron dito.